Magpapalit nga pala tayo ng kadena kahit bago pa yung gamit ko. Balak ko kasi itong ibigay kay tropa dahil matitigas na yung kadena niya. Kaya yun, hirap siya magbike dahil kabyos ng kabyos. Ito nga pala yung bagong gagamitin natin, mga paps, ZTTO na 10 speed. Compatible siya mapa 1x, 2x or 3x. 116 links at high quality yung steel na ginamit na material. May kasama na nga din pala tong missing link. Ang ganda, mga paps, ang kinang niya at nakasulat yung brand niya sa gitna. Hanapin nga pala muna natin yung missing link ng kadenang to. Bali wala akong proper tool sa pagtanggal kaya pupukpukin ko na lang. You know, lumuwag na, wag nyo agad bibitawan kasi pipitik yan. Mas maganda kung i-push mo pababa yung cage ng RD para lumawlaw yung kadena. Tapos yun, makukuha mo na siya ng safe. Binabaklas na nga pala ni tropa yung matitigas niyang kadena. Tapos kinabit din niya agad yung binigay natin. You know, swabe, okay na mga paps. O nga pala, kabit na natin yung bago. Bali yung magkabilang dulo ay lalagyan mo ng missing link. Yung isa sa taas tapos yung isa sa baba para mapagdikit mo at malak. Ganyan pa siya mga paps, di pa kasi nalalak ng maayos. Pupukpukin mo lang yung pedal at lalapat na yan ng tama sa chain ring. O di ba, okay na, naglock na siya. Ready to use na yan mga paps kahit wag mo nalagyan ng chain lube. Kasi pag nahawakan mo yan personal ay may langis na siya. Smooth yung flow ng kadena at wala namang kabyos. Kahit sa shifting ay wala ding naging problema. Sound check muna natin. Suabe, tunog lata. Kahit si Mingming nagandahan sa bagong kadena natin. Kung gusto nyo nga pala subukan tong ZTTO na chain ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Available sa kanilang 8 speed hanggang 11 speed. Yun lang mga paps, ride safe palagi.